Sa maliit na San Giovanni Rotondo, tahimik ang pagsikat ng araw, tila ba ang buong kalangitan ay yumuko sa isang bagay na sagrado. Katapusan na ng dekada sesenta, mas eksakto, nineteen sixty-eight, at ang hangin ay may dalang lamig ng bundok at bigat ng mga dasal na umaakyat araw-araw mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Hindi ito ordinaryong bayan. Ang mga kalye ay may alam na sikreto na hindi isinisiwalat ng mga libro. Ang monasteryo ng mga Kapuchin na may simpleng pader ay nagtatago ng isa sa mga pinakadakilang misteryo ng pananampalatayang Katoliko. Isang taong tahimik na dumudugo, hindi gaanong nagsasalita, ngunit lubos na nakikinig, at tahimik na naghahanda para sa kanyang paglisan. Si Padre Pio, matanda na, ay hirap ng maglakad, ngunit ang kanyang mga mata ay taglay pa rin ang alab ng kabataan, hindi ang alab ng pagmamataas, kundi ang alab ng pag-ibig sa Diyos at sa mga anak na ipinagkatiwala niya sa kanya. Ang kanyang mukha ay maputla, ang mga balikat ay nakayuko dahil sa edad at sa nakatagong sakit. Ngunit sa pagkakita sa kanya, lumuluhod pa rin ang mga peregrino, hindi dahil sa pagsamba sa idolo, kundi dahil ramdam nila ang isang bagay na higit sa karaniwan sa kanyang presensya. Hindi sila dumating para sa madaling sagot, dumating sila para sa kaaliwan. Dumating sila dahil sa isang pagkakataon ay narinig nila na doon, sa likod ng rehas ng isang kumpisalan, ay mayroong nakakaunawa maging ng mga hindi nasasabi, isang nakakaunawa sa kaluluwa. Noong Setyembre twenty-two ng taong iyon, nagising ang pari na mas pagod kaysa karaniwan. Hindi siya nagreklamo. Huminga lamang siya ng malalim at matagal na tiningnan ang krusipiho na nasa tabi ng kanyang kama. Hindi ordinaryong petsa iyon. Limampung taon na mula nang matanggap niya sa unang pagkakataon ang mga tanda ng pagpapakasakit ni Kristo. Kalahating siglo na nagdadala araw at gabi ng mga sugat na walang tigil sa pagdurugo. Kalahating siglo na nag-aalay ng mga sakit na hindi nakikita ng mundo. Para sa iba, ito ay tanda ng isang himala. Para sa kanya, ito ay pakikibahagi lamang sa pagdurusa ng Panginoon. Kaya kahit mahina ang tuhod at nanginginig ang boses, nais niyang magmisa ng espesyal bilang pasasalamat. Ang mga nakatataas sa kanya na nag-aalala sa kanyang kalusugan ay nagmungkahi ng mas maikling misa ng walang solemne na ritual. Tumango siya, ngunit nang makita ang dami ng taong nagtipon mula pa madaling araw, mga lalaki, babae, matatanda, bata, marami ang nakaluhod, ang iba ay umiiyak, Pakiramdam niya ay hindi siya maaaring umurong. Pagod na siya, ngunit may isang bagay sa loob niya ang nagtutulak sa kanya. Parang si Kristo mismo ang nagsabi sa kanya, "Gawin mo ito para sa akin muli." At sumunod siya. Dahan-dahan siyang nagbihis, nakasandal sa altar at sinimulan ang pagdiriwang na basa ang mga mata. Bawat salitang binibitawan ay tila tumatagos sa mga pader ng simbahan at umaabot sa langit. Ang misa sa araw na iyon ay iba. May malalim na katahimikan sa hangin, tila ba maging ang mga anghel ay nagbabantay. Nang itinaas niya ang ostya, nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit matatag ang kanyang mga mata. Marami ang nakapansin na sa sandaling iyon, isang kakaibang liwanag ang tila bumabalot sa kanyang katawan, ngunit walang nangahas magkomento. Doon, lahat ay misteryo, lahat ay dasal. Pagkatapos ng pagdiriwang, ibinalik si Padre Pio sa kanyang selda. Mahina siya, ngunit hindi malungkot. Alam niya sa kaibuturan na malapit na ang katapusan at tinanggap niya ito ng may kapayapaan. Noong madaling araw ng Setyembre twenty-three, habang natutulog ang karamihan, ipinatawag niya ang kanyang superior. Nais niyang mangumpisal, nais niyang muli ipanibago ang mga panata na ginawa niya maraming taon na ang nakalipas. Kalinisan, kahirapan, pagsunod. Bawat salitang ibinubulong ay may kasamang pagsisikap, ngunit may pambihirang tamis. Sa kanyang mga kamay, dahan-dahang umiikot ang rosaryo. Ang kanyang mga mata sa kabila ng pagod ay nanatiling nakatitig sa krusipiho. Hindi siya humingi ng kagalingan. Hindi siya humingi ng dagdag na oras. Humingi lamang siya ng kapayapaan sa paglisan. Ayon sa mga saksi, bago siya pumanaw, sinabi ni Padre Pio na nakita niya ang dalawang ina na pinaniniwalaan ng marami na ang mahal na Birheng Maria at ang kanyang biyolohikal na ina. At ganoon nga, pagkaraan ng ilang oras na may rosaryo pa rin sa pagitan ng kanyang mga daliri at ang puso'y ibinigay sa Ama, malumanay na pumanaw si Padre Pio. Bahagyang yumuko ang kanyang katawan tulad ng yumuko sa walang hanggan. Ang mga naroroon ay nagkuwento ng isang pambihirang bagay. Ang mga sugat na kasama niya sa loob ng limang dekada ay nawala ng walang iniwang peklat. Ang balat na dati may marka ng sakit ay naging malinis, tila ba ang pagdurusa ay inalis ng mga kamay ng Diyos. Ngunit hindi doon nagtapos ang misteryo. Sa sandali ng kanyang kamatayan, maraming mananampalataya ang nagkuwento na nakaramdam sila ng matinding halimuyak ng bulaklak kahit walang bulaklak sa paligid. Ang iba naman ay nagsabi na nakakita sila ng malambot na liwanag na pumuno sa silid. May nagsabi na bago ipikit ang kanyang mga mata, ibinulong ng pari ng may lambing, "Nakikita ko ang dalawang ina." Marami ang naniniwala na ang tinutukoy niya ay ang mahal na Birheng Maria at ang kanyang ina sa lupa. Pareho silang naroon, tinatanggap siya sa kanilang mga bisig. Mabilis na kumalat ang balita ng kanyang kamatayan, hindi bilang isang balita ng pagluluksa, kundi bilang isang alon ng kapayapaan na kumalat. Umiyak ang mga peregrino, ngunit luha iyon ng pasasalamat, hindi ng kawalan ng pag-asa. Alam nilang patuloy siyang mamamagitan para sa lahat. Alam nilang hindi namamatay ang kabanalan. Nagbabago lamang ito ng anyo. Ang kwentong ito, bagamat malalim na minarkahan ng mga pambihirang pangyayari, ay hindi tungkol sa nakikitang himala o sa mga supernatural na kaloob. Higit sa lahat, ito ay tungkol sa pag-ibig. Isang pag-ibig na nagbibigay hanggang sa huli. Isang pag-ibig na nagpapakumbaba araw-araw dahil sa pag-ibig kay Kristo at sa mga kapatid. Ito ay tungkol sa isang taong piniling mamuhay ng nakatago, ngunit ang kanyang mga yapak ay umaalingawngaw hanggang ngayon sa kaluluwa ng milyon-milyon. Hindi hinangad ni Padre Pio ang katanyagan at marahil kaya siya natagpuan nito. Hanggang ngayon, marami ang bumibisita sa San Giovanni Rotondo. Pakiramdam nila'y mayroong kakaiba doon. Sa paglalakad sa mga eskinita sa paligid ng kumbento, mararamdaman mo ang isang tahimik na presensya, isang banayad na puwersa na hindi nagpapataw, kundi nagtatanggap. Hindi natapos ang mga kwento sa kanyang paglisan. Sa halip, dumami pa. Nagkwento ang mga tao ng mga biyayang natanggap matapos ipanalangin ang kanyang pangalan. Mga batang may sakit, desperadong ina, mga taong walang pananampalataya, lahat ay nakahanap sa kanya ng tanda. Hindi ito pamahiin. Ito ay pananampalatayang isinasabuhay. Hindi hinangad ni Padre Pio ang palakpak. Ang kanyang mga mata ay hindi naghahanap ng entablado, kundi ng altar. Sa hindi nakikitang altar na ito, na binuo ng mga luha, pagpapakumbaba at mga panalangin, nagiging mensahe ang kanyang buhay. Ang mga nakalapit sa kanya ay nagsabi na ang pinaka nakaka-impress ay hindi ang mga himala, kundi ang pag-ibig. Isang pag-ibig na mahigpit, oo, ngunit puno ng awa. Sa mga kumpisalan, hindi niya kinonsinti ang mga walang saysay na pagdadahilan, ngunit hindi rin niya kailanman ipinagkait ang kapatawaran sa pusong nagsisisi. Tinatanggap niya ang makasalanan, ngunit hindi ang kasalanan. Hinahawakan niya ang mga sugat ng kaluluwa ng may katatagan at lambing. Parang nakikita niya ang lampas sa mga salita, lampas sa mga maskara. Naririnig niya ang kaluluwa. Sa kanyang huling mga taon, mahina na at halos laging may sakit, hindi lumayo si Padre Pio sa tao. Sana'y nagpahinga na siya, sana'y humingi na siya ng pag-iisa, ngunit pinili niyang manatili. Pinili niyang manatili doon Kahit sa gitna ng sakit, kahit patuloy na binabantayan, kahit kinukwestiyon ng ilan, dahil hindi siya nabuhay para magbigay kasiyahan, nabuhay siya para maglingkod. At ang paglilingkod madalas ay ang pagpapahintulot sa sarili na masunog ng tahimik. Pinapaalalahanan tayo ni Padre Pio na ang kabanalan ay hindi nabubuo sa malalaking gawa kundi sa katapatan sa maliliit na bagay. Sa araw-araw niyang pamumuhay, iniaalay niya sa Diyos ang kanyang pag-ibig. Sa tahimik na pagdinig ng mga kumpisal, sa madaling araw na pananalangin, sa pisikal na sakit na hindi kailanman naglayo sa kanya mula sa misyon. Siya ay isang taong laman at buto na papailalim sa mga kahinaan, ngunit pinili niya araw-araw na isuko ang kanyang kalooban upang ang kalooban ng Diyos ang mangyari sa kanya. At ang pagsukong ito na ginawa ng nakatago ay nagbunga ng mga bunga na lumampas sa mga henerasyon. Ngayon, marami sa mga hindi man lang nabuhay sa kanyang panahon ang itinuturing siyang espiritual na gabay. Hindi dahil perpekto siya, kundi dahil totoo siya, autentiko. Hindi kayang magpanggap ng kabanalan, hindi niya itinago ang pagod, hindi niya inilihim ang sakit, ngunit inialay niya ang lahat bilang isang hindi nakikitang altar. Ang kanyang paraan ng pamumuhay ay nagpapakita ng isang uri ng espiritualidad na isinasabuhay na binubuo ng katahimikan at panloob na pakikibaka ng mga luha at pag-asa. Hindi siya nangako ng madaling solusyon, ngunit palagi niyang itinuturo si Kristong ipinako sa krus. Marami sa mga lumalapit sa kanya ay naghahanap ng himala, oo, ngunit umalis sila na may mas mahalagang bagay, ang taus-pusong pagnanais na magbago ng buhay. Dahil ang nasa harap niya ay parang nasa harap ng salamin ng sariling kaluluwa. Isang salamin na hindi humahatol, kundi nagpapaliwanag. May kakayahan si Padre Pio na pukawin ang pagsisisi hindi dahil sa pagkakasala, kundi dahil sa pag-ibig. Pinapaintindi niya sa puso na walang kasalanan na mas dakila kaysa sa awa ng Diyos at walang nawawala kapag nagpasya kang bumalik. Ang mga kwento tulad nito ay marami. At hindi lang ito tungkol sa mga himala. Ito ay mga kwento tungkol sa mga pagtatagpo. Mga pagtatagpo sa pagitan ng tao at ng banal, sa pagitan ng paghihirap at awa. At marahil ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon marami ang naaantig kapag naririnig ang tungkol sa kanya. Dahil ang kanyang buhay ay isang tulay, hindi siya ang patutunguhan. Siya ang daan, isang daan na naghahatid sa mga tao pabalik sa Diyos. Hindi natapos ang buhay ni Padre Pio sa kanyang huling hininga. Kumalat ito, naging buhay na alaala. Naging presensya na tumatagos sa panahon at nagpapagaan sa mga sugatang puso. Para sa marami, siya ay parang kandilang may sindi sa gitna ng kadiliman na nagpapaalala na gaano man kahirap ang paglalakbay, hindi tayo nag-iisa. Imposibleng banggitin si Padre Pio nang hindi iniisip ang krus. Hindi lang ang krus na kahoy, kundi ang pang-araw-araw na krus, nakatago, tahimik. Itinuturo niya sa atin na ang pagdurusa na tinanggap ng may pag-ibig ay nagiging katubusan. At itinuturo niya sa atin, higit sa lahat, na posible ang magmahal hanggang sa huli. Sa kanyang huling mga sandali, walang palabas, walang ingay, isang pagod na tao lamang na may rosaryo sa kanyang mga daliri at isang payapang tingin na nagsumite ng kanyang sarili sa mga bisig ng Ama. At marahil ito ang pinakanakakaantig sa atin, ang pagiging simple, ang kapakumbabaan ng isang taong alam na ang lahat ay nagmumula sa Diyos at lahat ay bumabalik sa Kanya. Ang kapakumbabaan ng isang taong nabuhay hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Ngayon, ang kanyang pangalan ay naaalala sa maraming tahanan. Ang kanyang mga larawan ay sumasakop sa mga lugar ng panalangin. Ang kanyang mga salita ay patuloy na nakaaantig sa mga puso. At maging ang mga hindi nakakilala sa kanya sa buhay ay nararamdaman sa anumang paraan ang kanyang pagiging malapit. May nagsasabi na nakita na nila siya sa panaginip. Ang iba ay nakakaramdam ng kanyang pabango sa mga sandali ng panalangin. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang patuloy niyang inspirasyon, mga pagbabagong loob, pagkakasundo, pagpapanumbalik ng pananampalataya, muling pagbangon ng mga pamilya. Hindi siya huminto, nagbago lamang siya ng lugar. Padre Pio, sa kanyang buhay ay nag-iimbita sa atin na mas tingnan ang loob kaysa sa labas, mas makinig kaysa magsalita, mas magmahal kaysa humatol, at higit sa lahat, magtiwala. Magtiwala sa isang Diyos na minsan ay tila tahimik, ngunit hindi kailanman tumitigil sa pagkilos. Itinuturo sa atin ni Padre Pio na ang kabanalan ay hindi isang pribilehiyo, kundi isang pagpili. At ang pagpiling ito ay nababago sa bawat pagsikat ng araw. Hindi mahalaga kung sino ka kahapon. Ang mahalaga ay kung ano ang handa mong maging ngayon. Dahil ang Diyos ay hindi napapagod sa mga bagong simula at patuloy siyang tumatawag kahit na nagkukunwari tayong hindi naririnig.